Kain ka na, guys.
Salamat han tanan, mga kasangkayan ko. Salamat kay permi aada kamo. Akon nadadaupan ngan nadadalaganan na oras nga waray ako ngan kagipitan. Kaupay igbalik han mga panahon, panahon nga uwat.
Hey guys, for today's video, magbubudol fight na naman kami kasama ng ating mga kaibigan. Ayan, nagluto na naman kami ng ginataang tilapia. Tapos inihaw na dalag, ayan o. Dalag at saka hito. Inihaw namin, guys. Kaya ngayon guys, samahan nyo kami sa aming pagbudol fight. Yan guys, anak ng pinsan ko yan. Bali, pamangkin kong dalawa na yan guys. Gusto daw nila sumama sa boodle fight namin. Kaya yan, pinagbigyan natin guys. Shoutout nga pala sa inyong dalawa. At shoutout na rin sa aking mga followers dyan, mga subscribers. Maraming maraming salamat sa panonood nyo palagi sa aking video, mga videos. At sana hindi kayo magsawang sumuporta sa amin at sa aking mga kaibigan. So ayan guys, sa mga hindi pa pala nakasubscribe sa aking YouTube channel, sana pa-subscribe na rin guys. Pa-support na lang sa ano ko, YouTube channel, para lagi kayong updated sa susunod na video. Ayan guys, malaking hito yan na inihaw natin. Yung dalawang <laughs> magpinsan guys, tawa ng tawa eh, nagbibiron. Malaki daw yung <laughs> subo ng isa. Mga pasaway talaga. <laughs> Sana sa sunod na ano natin, makahanap tayo ng ibang ibubudol fight.
Sabi nga ng isa, ano na lang daw, kahit manok na naman. <laughs> Eh, wala pa tayong manok. Mas maganda sana yung native chicken. So ayun guys, maraming maraming salamat sa inyo. Papasalamat ulit ako sa inyo guys, sa inyong pagsusuporta sa akin. So, at sa aking Facebook page pala guys, sana suportahan nyo rin ako, Kaibigan Moto, ang ating Facebook page.
Bukog na pagod.
Na ano naman ini?
Bukog.
Magkamaninin karabaw na tiyait.
<laughs> Napiyain.
Libre hay guys, libre hay.
<laughs>
Suntukon ko ikaw yan na guys.
Yan guys.
Kaysa no.
Si Intoy guys, nabilin.
Hmm?
Anak ni Bandoy yan guys. O anak ng asawa ni Bandoy. <laughs> Dati
Uh, ano naman ito? Suntukon ko ito lamisa yan na.
Ano naman?
Ito, ito muna ito. Ayun guys.
Mm. Mm.